Ito ay maliit, katamtaman, ay malaking hamon sa pagkain. Ang isa ay makakakuha ng maliit na bahagi, at ang isa ay makakakuha ng higanteng bahagi. Kailangan kainin ng mga lalaki ang bawat huling mumo sa iba't ibang paraan. Tara na't panoorin ito. Magiging masaya ito.
Uy, bakit sobrang liit ng garapon ko ng Nutella? Naku, ayan na nga ba? Kasi may medium size ako. Ano yan, Britney? Meron akong malaking garapon ng Nutella. Sige, nakuha ko na. Magsimula tayo sa akin. May maliit akong kutsara at kakainin ko gamit ito. Mmm, ang sarap. Mmm, subukan natin ulit. Oh! Oh! Sobrang sarap! Gusto ko ito! At may naisip akong ideya. Lagay natin ang kutsara sa garapon, magdagdag ng kaunting freezing spray, at ngayon, inilabas namin ito, at tingnan mo, may tsokolating Nutella ice cream ako. Ang galing! Super sarap! Oh! Ngayon ay akin na ang turn! Subukan natin ito. Meron akong mas malaking kutsara. Oh! Oh! Ang tamis at ang sarap! Hmm, ang sarap-sarap. Hindi pa ako kumain gamit ang kutsarang ganito. Oh! Oh! Ang sarap talaga. Kailangan kong kumuha ng kaunti mula kay Quentin. Hindi niya man lang mapapansin. Hey! Anong nangyayari? Isang lumilipad na kutsara? Hey! Ang Nutella ko! Sam! Magnanakaw ka! Ninakaw mo ang Nutella ko. Nakita ko lahat. Hindi ito patas. Tapos na. Tatalikuran kita at kakain mag-isa. Tapos na ba ito? Oh, pero mayroon pang mga natitirang Nutella sa gilid, kaya magdadagdag ako ng gatas sa garapon. Haluin gamit ang isang kutsara. Mahusay! At ibuhos sa isang baso. Perpekto! Ngayon ay meron akong tsokolating cocktail. Subukan na natin. Wow, masarap! Uy, ano to? Sam, iniinom mo na naman ang cocktail ko habang hindi ako nakatingin? Oh, tama na yan. Akin ito. May naisip akong kalokohan. Palitan ito ng mainit na Tabasco sauce. Ha? Ano yan? Nagngangalit ang bibig ko. Masama ang pakiramdam ko. Hindi pwede. Sam, magiging abala ako ngayon. Umalis ka na. Meron akong malaking garapon ng Nutella at kailangan kong inumin lahat ito. Mmm, oh, masarap. Mahal ko ang tsokolate paste. Oo, oo, handa na akong uminom ng Nutella ng walang katapusan. At may ideya ako. Kumuha tayo ng Nutella ni Britney. Oo, oo, galing na ideya. Lahat ng dumaan sa kanya ay may daloy. Mmm, ang sarap.
Ha, ininom ko lahat. Wala pa akong nakain na mas magaling pa. Nagawa natin, mga kaibigan. Tara na.
Oo, ang liit ng pakete ng Takis. Medyo maanghang ito, di ba? Kailangan nating mag-ingat. Pero si Britney ay may medium-sized na pakete. Mas magiging maanghang ito. Tignan mo si Quentin. Siya ang pinakamalapitang swerte sa lahat. Mayroon siyang dambuhalang bag ng chichirya at kakainin niya ito mag-isa. Hindi ko ma-imagine. Sam, ikaw ang magsisimula.
Sige. Subukan natin. Oh, ang liit na mumu dito. Pero baka hindi naman ito masyadong maanghang. Oh, hindi pwede. Sobrang anghang. Hindi ko mapigil ang apoy. Parang puputok na mula sa bibig ko. Ha? Oh, humihinga ako ng apoy parang dragon. Ha! Pero hindi sa akin. Lahat ay nasa usok. At kung nagkaroon ka ng ganyan reaksyon mula sa maliit na piraso, ano ang mangyayari sa akin? Natatakot ako. Ay, nako. Subukan natin ito. Nakakatakot. Hindi, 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 hindi. Oh, hindi ko makontrol ito. Oo, oh, oh. Britney, susunugin mo ako. Tulong! Masusunog lahat. Britney, itigil mo yan. Hindi ko makontrol. Isasara ko ang aking bibig. Oh, sa mga tainga? Seryoso? Okay, tutulungan kita sa fire extinguisher na ito. Oh, salamat. Talaga? Kaya una mong sinubukan akong sunugin, tapos ngayon, binubuhusan mo ako ng tubig? Ugh, pasensya na, Quentin. Ikaw na ang sunod. Okay, ngayon ako naman. Ayokong gawin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas. Naku, ang laki ng chipset. Sana hindi ako masunog. Natatakot ako sobra. Ayoko ng maanghang na pagkain. Sige na, kainin mo, kainin mo, kainin mo. Ano mangyayari kay Quentin? Hindi maaari. Hindi ko maiwasan. Oh, oh, lumalaki na ito ngayon. Sasabog na ito. Hindi! Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Mayroon akong kaunting habababagam at nanginginig ako. Brrr. Mayroon akong gum na may lasa ng broccoli. Boo! Ang kadiri. Oh, karaniwang pakete lang ito. Paano ko ito mauubos lahat? Mayroon akong malaking bahagi ng klasikong chewing gum. Gusto ko yan. Super. Sa wakas, pumalig sa akin ang swerte. Pero una si Quentin. Sige, subukan natin ito. Ang haba ng gum dito. Sana walang mangyari sa akin. Sa kabuuan, masarap ito. Hmm, medyo masarap. Konti na lang ang natitira. Oh, lumalamig na. Oh, hayaan mo akong magpabula. Oh, mas lumalamig pa ngayon. Ay, naku. Hindi maaari. Nagyeyelo na si Quentin. Kailangan siyang painitan agad gamit ang mga burner. Sam, huwag kang mag-alala kay Quentin. Ililigtas ko siya. Britney, tama na. Sobra na. Nasusunog na si Quentin. Ah... Uh,
Aba. Oh! Ang bilis ng palitan ng temperatura ay hindi maganda. Ah! Anong ginawa mo, Brittany?
Sinusubukan kong tumulong. Pasensya na. Well, ako naman ngayon. At ayoko talagang kainin ito. Hindi ko kayang tiisin ito. Mmm, yuck. Hindi. Tutulungan mo ba ako?
Hindi maaari. Umalis ka na! Hindi. Ugh. Ikaw ang kumuha. Ikaw ang dapat kumain ito.
Hindi maaari. Anong ginagawa mo? Ano, ano? Ugh, napakadire. Ayoko nang kainin ito. Sige, paloobo ako ng bula. Lalong lumala.
Ano ang problema niya?
Hindi ko alam. Sam, ikaw na. Oh, oh. Naghintay ako at ngayon ako na. Oh, oh. Gustong-gusto ko talaga ang chewing gum. Ang sarap nito. At ang mga bula ay astig. Ang galing! Gaano kaya ka-interesante ito kainin? At may naisip ako. Mabilis na saluhin gamit ang tinidor. Gagamit tayo ng drill para dyan. Super! Ngayon, subukan ko na. Mm, oh, hindi ko akalain na pwedeng maging masaya ang ngumunguya ng bubblegum. Masarap na bagay. Anong nangyayari dito? Oh, masarap na chewing gum. Sam, pwede mo ba itong ibahagi sa akin?
Hindi maaari.
Malinaw na sa akin ang lahat ngayon, Sam. Kaya gagawa ako ng kalokohan para sa'yo. I-switch ang drill at paikutin sa kabilang side.
Ah, uh, uh, anong nangyayari? Ah! Ang gumay lumilipad kung saan-saan.
Oo, at ngayon ay lumilipad ito papunta sa atin. Hmm, masarap.
Paano ito mapipigilan?
Naku, hindi maaari.
Wala nang natira. Well, lahat ay nagkalasog-lasog at kailangan kong tapusin ang mga natira. Oof! Ang saya ng mga bula!
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganon, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!